Ayan, dito na kami sa Mount Oro mga kabayan. Dito sa taas. Oh. Yung mga bikers dito. Dami nila. Pupunta pa kami dyan sa tuktok. Maya. Doon kami galing sa likod dito. Ang laki na pala ano yung pagbabago dito sa ano, Mount Oro. Ito, na bulldozer na ito mga kabayan. Oh. Ito. Oh. Dati ito ano lang. Ayan, oh. Yung tindahan lang dati yan. Kaya tayo dyan sa ano, taas. Ganda ng view. Ayan. Dati napunta kami dun. Oh. Ganda dun. Oh, laki ng pagbabago dito mga kabayan, no? Pinalawak nila dito. Oh. Ayan, oh. Mount Oro. Sea of Clouds. Ayan, pupunta tayo dun sa taas mga kabayan. Akyatin natin yan. Para nasamahan nyo kami. Oh, ganda ng view dito. Ato nadaanan namin nun pumunta kami dun sa pinaka dulo mga kabayan. Ayan. Yun, dinaanan namin yan.
Laki ng ano, pagbabago dito. Oh, lawak na rin dito. Itong binuldoser nila dito. Akyat tayo dun, banda dun. Ayan. Uwi na yung mga ano, yung mga sasakyan. Ayan. Oh, ito yung mga nauna kasi ito. Oh. Uwi na sila. Oh. Ito, Villa Cristina Resorts. Ayan. Ito, ang ganda dito. May resorts na pala this way daw. Maganda. Maganda.
Yun eh.
Ayan mga kabayan, dito na kami sa Tuktok. Unang Tuktok to.
Sabi ko, baka hindi tutoy. Tapos sabi mo, tuloy tayo.
Ayan, pupunta pa kami dito sa ano.
Yung ano doon, yung simento na sigsag, kaya na kaya.
Ayan, medyo
Kaya, kaya.
Huminto nga ako, nag-video ako eh.
maganda dito sa ano, maganda.
Ang problema, paglagpas, ang lalaki ng bato.
Yung bato.
Ano na, nawala yung pag dito mga kabayan.
Dalawang beses ako nagtulak yung ito na malapit yun dyan.
Doon ang maraming pag sub clouds, di banda.
Putik, nagtulak talaga ako galing doon.
Doon sa may <laughs>
Ayan o.
Oo, wala, mahirap na. Tingnan mo na nga yun, puro na nga yun, ano. Hindi
At saka doon mamaya, yung kalsada doon sa may Payatas, ay sandaan natin.
kaya. Doon pa eh. Tapos pagdating doon sa...
Hindi, mag-ano tayo.
Dito, liliko doon sa ano, papunta doon sa,
Huwag na tayo mag-ano, Payatas, yung binidaanan nyo.
Saan?
Saan ba kayo dumaan? Dito lang sa may motor trade.
di ba pagbaba natin doon?
Oh, motor tayo, di ba na may island na kalsada?
Oo.
Doon kami dumaan.
O, doon tayo. Kasi kung babalikan namin yung daan na sigsag doon sa may Payatas, habang ahon yun.
Ayaw parang zigzag din?
Labas tayo doon sa ano.
Oo.
Hindi ah! Iksi-iksi nun!
Rolling hill.
Ganda dito.
Hayop na yun.
Diyan kami dumaan, pumunta kami sa Blurak eh.
Oh, ganda dito mga kabayan, no? Buti nawala na yung ano, nawala na yung
Sige, kaso nga lang, ang agad din ito, batasan.
oh, galing kami doon.
Batasan ang agad ninyo hanggang kubaw tayo.
Ayan, ganda.
Doon kami galing nakaraan, no? Tawagan kami ah. Ang maganda ang dana, hindi ka tulad dito.
Lakas ng hangin guys. Buti nga gumanda ng ano, nawala yung mga pag dyan. Oh. Kanina ang kapal ng pag. Ayan, pupunta pa tayo doon.
Ay,
Ayan. Ito yung kasama namin sana. Oh. Sila.
Mahirap, may mga bato.
Asawa. Lakas din, no. Punta tayo doon sa kabila. Kaya nagsisiuya na yung mga ibang nakabike ko. Ayan. Ayan, pupunta pa kami diyan. Ayan guys, nakarating na kami dito sa Mount Oro. Ayan. Malaya Ride PH. Welcome, Mount Oro. Ano to? 2.4 kilometer to 340 miles. Barangay Mascap Road, Rizal. Ayan. Oh, ayan, yun lang yung service natin mga kabayan na pumunta dito sa ano. Silipin natin yung paligid mga kabayan kung gaano kaganda. Ayan. Ganda oh, di ba? Grabe. Ayan yung mga pan dito. Quarry. Quarry yan. Layo yan. Grabe. Alam mo, lapit lang yan mga kabayan, pero napakalayo din.
Ano ba yan? Bakit di nakukuha? Ay, umano na kami nun eh. Umano na. Ay, maglikod ta. Kaya na ha. One,
1, 2, 3, go.